Pamilyang mahihirap at nasa krisis, sakop ng libreng serbisyo sa libing ayon sa Senado. Inaprubahan ng Senado sa ikatlong pagbasa ang Senate Bill No. 2965 of Free Funeral Services Act na naglalayong magbigay ng libreng serbisyo sa libing para sa mga mahihirap na pamilyang Pilipino, lalo na ang mga nasa krisis. Sa ilalim ng panukala, ang mga benepisyaryo ay dapat masuri at kilalanin ng Department of Social Welfare and Development o DSWD bilang mahirap o nasa ilalim ng krisis na dulot ng kalamidad, sakuna o anumang emergency cases. Sakop din ng tulong ang mga pamilyang may kita na mas mababa sa itinakdang poverty threshold ng National Economic and Development Authority o NEDA.
Sa hirap ng buhay ngayon, pati ang namatay, mahal na rin. Mamatay ay mahal na rin. Ngayon, isasabatas natin ang ayuda para sa pagpapalibing. Kasalukuyang nagbibigay ang DSWD ng 1,000 hanggang 50,000 para sa funeral services at 10,000 para sa mga biktima ng kalamidad. Karapatan ng bawat Pilipino, anuman ang estado sa buhay, ang isang disenteng burol. Ang burol ay hindi lamang para sa yumao, kundi para rin sa mga naulila.
Ang mga kwalipikadong pamilya ay makakatanggap po ng tinatawag na Indigent Funeral Package na sumasaklaw sa mga serbisyong tulad ng embalsamo, burol, cremation, transportasyon ng labi at pagkakaloob ng kabaong o urn. Ang mga serbisyong ito ay ibibigay po lamang ng mga accredited funeral establishments sa buong bansa. Upang makatanggap ng libreng serbisyo, kailangan magsumite ang pamilya ng mga dokumentong kinabibilangan po ng death certificate, valid ID, funeral contract at social case study na magpapatunay po na sa kanilang pagiging kwalipikado. Pinapayagan lamang ang pag-avail ng libreng serbisyo kada pagkamatay ng isang miyembro ng pamilyang mahirap. Mahigpit na ipinagbabawal ang panlilinlang o anumang uri ng pandaraya sa pagkuha ng benepisyo at ang sino pa pong mapatunayang nagsinungaling ay maaaring makulong ng 6 na buwan at pagmultahin ng hanggang 500,000 pesos. Bagaman pasado na ito sa Senado, kinakailangan pa rin po ang pagpasa ng katapat na panukala sa House of Representatives bago po ito ganap na maisabatas.